Nauhaw na baby namin, ah. Kinuku kinukuha na niya yung lagayan niya ng tubig. Bebe, nauhaw ikaw? Hmm, kawawa naman. Bigyan ng water yan ni Mama. Hmm, basta nauhaw talagang hinihila niya yung lagayan ng tubig. Water ikaw? Nauhaw yan, bebe? Bigyan mo muna na. Ate, ikaw na. Wawa naman ang bibi na yan. Hinihila, hindi niya naman iniintindi ang lagayan niya ng tubig. Kung hindi yan manghila ng lagayan ng tubig niya, hindi natin malalaman na nauuhaw pala siya. Buti na lang may common sense yung aso natin. Dali ka, dali lang. Uhaw na uhaw na, oh. Mm. Hindi na. Water na, dali. Andun na. Mm. Uhaw na. Dali na. Wawa naman. Hmm, mo, uhaw na uhaw, oh. Kung hindi marunong manghila yan, hindi makainom.